Ayan, magandang araw mga kabukid. Ayan, nandito tayo sa ating uh, uh, pupunta tayo sa aking channel mga kabukid. Ayan, punta muna tayo sa aking White Studio, sa ating channel mismo. Ayan, punta tayo sa content. Kung napapansin nyo mga kabukid ay wala akong dollar sign. Ayan. Parang may circle yung aking dollar sign at uh, hindi ito naka-green. Kasi makikita nyo naman pagka, ayan, wala siyang dollar sign. Okay. Lahat ng aking video mga kabukid ay wala ring ads. Nawalan po ako ng ads. Punta tayo sa, balik muna tayo sa aking channel. Parang umuulan na. Ayan, nandito tayo mga kabukid sa aking channel mismo. Yan. Ito yung aking playlist. Lahat ng mga piniplay na video mga kabukid ay walang umaaper na kahit na isang advertising. Wala. Wala, wala talaga. Talagang lahat nawalan. Isang pagkakamali at isang pagkukulang. Kumbaga, pagkukulang sa atensyon, hindi gaanong napagbubuhusan uh, ng panahon, at hindi ko gaanong naaalam kung ano pa yung mga dapat gawin. Kaya ito yung nangyari. Yan, kung makikita nyo, kahit isang video na piniplay ko ay wala talagang ads. Kasi sa una pa lang ay dapat mayroon na yung ads kasi naka-set up na yung mga ads niyan sa unahan, sa gitna, hanggang sa huli. Pero wala. Ito ay isang pagkakamali mga kabukid na nagawa namin o nagawa ko na hindi ako gaanong nagre-research kung ano pa yung mga kailangan ko ditong gawin. Kaya nagkaganito. So punta tayo sa ating White Studio. Ito mga kabukid kasi ay hindi ko inaalam kung hindi ko napabayaan ko po ba na hindi ko nagawang alamin kung ano yung mga kailangan pa. Kaya ito, nawalan ako ng ads. So ang una naming pamamaraan na ginawa dito, nag-update. Nag-update kami sa mga video, in-update namin yung aming mga video. At uh, ginawa na rin namin na i-off yung aming monetization. At tapos ay inopen na rin.
Nung huli, ay ang pangatlo namin ginawa ay nag-feedback. Nag-feedback kami sa kay Google. Kaya ito yung sagot niya sa aming mga pagkukulang. Nasaan na si Gmail? Okay. Ito ang kanyang naging, ay, hindi, mali. Nasaan tayo? Nasaan na yung ating, ito. Yan ang naging sagot ni Google sa ating mga ah, tanong sa kanila nung tayo ay nag-feedback. Yan yung naging sagot niya. Ito lang mga kabukid yung pagkakamali ko dito. Hindi ko gaanong inalam kung ano yung mga kailangan na gawin. Hindi ako masyadong nag-research tungkol dito kung ano ba yung mga dapat kong gawin. Kaya nangyari yung ganito. Ayan, kung tutuusin lahat ng mga kailangan natin nandito na. Ayan, kagaya ng setting. At uh, ito, dito tayo magsisend ng feedback. Mayroon namang tutulong din sa atin, nandito mismo sa icon yung ating help center, yung ating YouTube, at yung ating mga privacy, yung kanilang mga privacy policy term of service. Pero hindi ko to gaanong inalam. Kaya uh, napabayaan ko yung aking channel. Ang ginagawa ko lang, naggagawa ako ng content, pero hindi ko naman alam kung ano yung mga dapat gawin. Ayan, kaya nangyari yung ganito na nawalan tayo ng ads. Ito yung wag niyong pababayaan. Lagi tayong magre-resist, lalo na yung mga baguhan. Ako, ranas ko na. Baguhan pa rin naman ako mga kabukid. Pero marami pa rin akong pagkukulang. Dapat ay inumpisahan ko, inalam ko muna kung paano yung mga gagawin kung may mangyayaring mga ganitong troubleshooting. Yan, wala tayong ads. Ito yung aking mga dapat pang gawin para na-review pa tayo. Pero sige lang, tuloy. Nakapag-feedback na ako. Nakapag-feedback na kami. So, nai-submit na namin yung aming feedback. After one week ulit at wala pang sagot ay magpapanibago. May babalik lang yon kapag ka dumating na sa amin yung aming in-apply na PIN. Sa ngayon ay wala pa. Saka lamang may babalik yung aming ad sa aming mga video. Yan.
Ganun talaga mga kabukid, kailangan yung alamin lahat ng pangangailangan ng channel nyo bago kayo magpatuloy sa pagbablog. Kailangan habaan nyo ang pasensya nyo. Dag-, dapat lagi kayo nagre-research. Huwag kayong maghintay na dumating sa panahon na mawalan pa kayo ng ads bago nyo alamin kung ano ang nangyari. Kailangan medyo tsatsagain natin kahit sobrang busy natin dahil naumpisa na natin ang pumasok sa ganitong sitwasyon o sa itong, kumbaga yung buhay natin, nandito na tayo sa loob ng ating uh, pagtatrabaho sa pagkukontent, ay sipagan na rin natin ang mag-research. Kung wala man tayong time, impossible, kumbaga. Mayroon talaga, mayroon talaga kahit kunting pagkakataon. Ihanapin natin sa ibang mga vlogger o sa ibang mga nagko, mga content creator. Itanong natin sa kanila at mag-research tayo kasi lahat ng mga bagay na ginagawa natin sa YouTube ay meron talagang content na gumagawa. Yung ating mga content creator, mayroon mga tutorial at yun yung hindi ko nagawa. Wag na wag nyong pababayaan ang inyong channel kasi para hindi dumating sa ganitong pangyayari na mawawala ng ads. Kailangan natin kasi yung ads sa ating mga channel kasi paano tayo magkakaroon ng maayos na o kumita kasi nandiyan na tayo, gusto nating magkaroon ng kita eh, kaya inumpisa natin yan. So hanggang sa muli mga kabukid, kailangan alamin natin kung ano yung ating mga pagkukulang at kung ano yung mga dapat natin gawin para hindi humantong na mawalan tayo ng ads. Okay? Hanggang dito na lang, hindi ko pwedeng pahigaan yung aking cellphone. Napupunta talaga siya, hindi talaga siya kahit na uh, naka-rotate yung ating yung ating cellphone ay napupunta talaga sa ano, nakatindig yung ating channel. Yan. Wala tayong ads. Yan. Nagpe-play lang yung ating mga video ng kusa ng what, yung video lang natin mismo. Pero tuloy pa rin tayo sa paggawa ng content kasi it, naumpisahan na natin. Naumpisahan ko na. Kaya tinutuloy ko na lang. Dahil baka sakali yung aking ina-apply na AdSense ay maipadala na sa atin. God bless sa atin lahat ng mga maliliit na content creator. Huwag tayo magpabaya kahit sobrang busy natin ay uh, kailangan bigyan natin ng panahon yung ating mga video na naandito na, nailagay na natin sa YouTube. Dahil sayang yung effort natin kung hahayaan lang din naman natin. Huwag tayong susuko.
Dahil uh, pag sumuko, lagi tayong talo. Hanggang sa muli, mga kabukid. Ito ang inyong kabukid, si G. Bye-bye!